Yun!
Ba, ayos ba magpalambat? Ayan.
Yan.
Ito po, aming huli, ang laki. Lapad.
Ayan, paalam ka muna, magligpit tayo lambat natin, tapos maglilipad tayo sa dito.
Ito po ang aming lahat na huli. Ang dami, ang lalaki. So yun po, isa pong mapagpalang araw. Andito po tayo sa may ilalim ng tulay. Bagong site po. Kasama po ulit natin si Kadudoy. Ayun po siya. May bago ko po kaming lambat na nabili. Kaya aming susubukan ulit ito. So yan po. Abangan niyo po yung aming panghuhuli. Yan po, sa kabilang yan, meron din ang huhuli. Yun, may nag-iihaw na doon sa kabilang yun. Sana all, may, may luto na sila. May nakahuli na. Nagluluto na sila. Oh. Hmm. Ayun, nanguhuli pa doon. Medyo malawak po tong aming hulihan ngayon. Yan po, oh. Medyo hawan to. Maganda-gandang hagisan to. Malawak-lawak. Ayan. So yun po, naglatag pa po kami ng isa pa. Ayan. May huli na po kami, ano, may sumabit na.
Grabe, kumukulog-kulog oh, laki boy!
<laughs> Ayun oh, nagpipisligan oh.
Ang laki!
Laki. Ayan po, si Kadudoy po ang ating pinapalusok sa tubig. At ako po ay hindi marunong sa tubig. Takot. <laughs>
Grabe oh!
Ayan, akin ang dulo.
Oh. Abangan mo na to, ma ma para ma-record ko yung
Na, yan.
Ang laki oh.
Ang laki, ayan po. May huli na kami, ano. Ang laki. Ayun pa po, sa kabila.
Ang laki nito!
Malaki din.
Oh!
Panalo, panalo. Marami tayong pangulam. Ayan. Yan po ang isda.
Yung sa dulo nawala.
Pakalaki niyan. Lapad. Yan pa. Tutulay ko lang to.
Nawala na yung huli.
Wala pa.
Dito na sa tabihan ko eh. Sobrang laki ng bato dito. Sayang, sana kinuha ko na kanina.
Ambo na ulit.
Ay, naambo na uli.
Ambon na nga.
Na-prank talaga tayo ng kuha na yan.
Malakas eh. Yun. Nakakislig. Meron doon sa dulo. Para sumabit. Dito lang po tayo sa gilid. Hindi tayo makalusok. Hindi tayo marunong doon sa gitna. Si Kadudoy lang sa gitna.
Meron nga, meron.
Meron nga. May, may kumislig yan kanina eh.
Ay, ito, laki.
Malaki.
Dalawa.
Karpa.
Dalawa.
Dalawa.
Nawala na yung iba doon kanina. Oh.
Ayun oh. Meron pa.
Meron, sumabit na naman siya doon.
Sumabit na naman. Yari ka ngayon.
Uy. Uh, lamig.
Ayan po. Nakahuli na naman. Ang lalaki pa.
Ambo na naman, yan nakalaban eh.
Ito nga lang talagang ulan ng kalaban. Maulan po dito. Hmm. Lapad.
Higaan lang, pero huli.
Huli.
Huli yan.
Ayan dulo. Hmm.
Hindi mawala yan.
Lapad oh. Laki.
Ayan.
Ayan po, ang laki oh. Dalawa. Meron pa sa dulo kanina, kumislig eh.
Nakawala pa boy.
Wala pa. Lumusot.
Nakakas pa siya.
Lumusot pa.
Hmm. Wala na eh.
Wala nga. Lumusot nga yun. Diba?
Talino, takasaw.
Paligaw.
Ano?
Pagtislig niya siguro.
Hindi na puruan yung ano niya.
Oo. Baka yun ay konting sabit lang.
Kasang.
Kaya ano, nakadalawa naman tayo malaki.
Ganyan.
Lapad dito so.
<laughs>
Laki.
Ayun oh.
Ang laki nito.
Ayun oh. Grabe, parang nasa palengke.
Sarap. Halos isang kilo na yan.
Haba ng panusok niya.
Takot pa. Huwag bumaon.
Ayun oh.
Lapad.
Dapat talaga eh.
Mm.
Basta-basta oh. At lamig, sugod.
Lapad po niya, no? Naulan po dito. Aambon-ambon. Pero mamaya nawawala naman eh. Nawawala.
Sige, patayin mo na natin. Video mo yun sa'yo. Kahit kunti, kuha ka. Para may video ka dito sa kwan. Pagkuha natin isda. Matagal pa
Pwede na yan. Basta lang, tatanggalin pa.
Sana all.
Yan po, may huli kami, dalawa. Dalawang malaki.
Dalawa nga, itik isang kilo naman.
Malaki naman to. Iya. Ah, di ba? Diretso. Nasa atin natin.
Tatanggal mo na.
Oo.
Kaya napunta kung saan na si.
Dami nating huli. Panalo.
Ayun. Yan, unti-unti na siya sa labas. Ayun. Yun!
Ba? Ah, gusto ba magpalambat? Ayan.
Yan.
Ito po. Aming huli. Ang laki. Lapad.
Ayan, paalam ka muna, magligtad tayo lambat natin, tapos maglinis tayo sa natin ito.
Ito po ang aming lahat na huli. Ang dami. Ang lalaki. Ayun po. Ayan po. Huli namin, oh. Napakalaki.
Ayun o.
Lapad. Hmm. Tinatanggalan po ni Kadodo yung ano,
Dandahan lang natin kasi sayang yung pamanti natin.
yung lambat.
Para magagamit natin sa susunod.
Dandahan lang kasi pag napunit yung lambat, sayang, kabibili lang. Kaysa bibili pa kami sa palengke ito. Meron na dito sa ilog, oh. Hmm.
Magkano pamanti, boy? one forty.
one forty.
<clears throat> one fifty pala.
Yan, lalagay natin dito sa ating ano.
one fifty mo, makailang isda ka.
Oo.
Palengke, one fifty mo, dalawa lang yan.
<laughs>
Dalawang tilapia lang.
Ano po, lapad niyan. O, di ba? Wow, ito pa, aming mga huli.
Supot ko na.
Malalapad na to.
Halagay po natin sa ano, sa lagayan. Kasi yun. Hindi pa pumasok. Yan. Ito pa isang malapad. Po, napakalapad nito. Puno ang lagayan.
Pat ang ulam, pang-stock.
Jackpot. Ayan po, ganyan karami aming huli ngayon.
Pang-stock sa ref.
Oo. Ang dami niya, malalaki yan. So yun po, maglilinis po tayo ng isda. Kakaliskisan po natin, tsaka tatanggalan natin ang hasang. Para po may panluto, pangulam, tsaka ano, pang-uwi po yung iba. Kasi po medyo marami. So subaybayan niyo po ang ating ano, paglilinis. Yun, taba ng isda nito.
Oh my God!
Malaki. Ang taba.
Wow! Oh my God!
Masarap po itong pang-ulam. Ito, malalaki siya. Ayan. Medyo matigas <laughs> lang po yung likod.
O, ang ating ano, kaliskis. Kakatapos po natin ano, atin po ilalagay dito sa loob. Tapos kaliskisan. Mm, nalinisan na yung iba.
So yun po, nakadalawa na tayo. Eh, ano pa tayo? May ilan pa dito na lilinisin. So yun po, ah, antabayanan niyo po yung ating pagluluto. Ating pong tatapusin lang tong ano, ating lang lilikumin tong ating pinagkaliskisan.
Game.
So yun po, nag-ihaw tayo ngayon ng tilapia. Ito po, lalagyan muna ng asin. Unti-unti lang muna kasi iodized to. Mapalat.
Ang ganda mo paghimas ha. Pasukan mo yung butas. Yung hiwa pala. Para masarap. Yan.
Ito lang. Ah, uh, yan. Okay. Sarap na ito. May sausawan na toyo.
Yan, sige. Lagay mo na.
Ito.
Gawin mo na. Lagay lang dyan. Wala kaming ihawan. Kaya ito na muna yung aming kwan.
Ito po ang aming improvise na ihawan.
Yan. Balansin mo ha. Baka mamaya. Wala na yan. Dalawa lang ng panahon naman yan.
Ayan.
Ano, lagay mo lang dyan.
Laki. Ayan.
Ha, okay rin naman. Ano, laki. Yan po mga kadudoy, abangan po ninyo yung uh, aming uh, pagkainan niya mamaya at ihawin po muna namin. Uh, dahan-dahan lang para hindi siya masunog kasi walang kaliskis yan.
Mabilis na maluto.
Game.
So yun po, ating babaliktarin na po yung ating inihaw. Ayan.
O yun.
Sarap.
Kunting-kunti na lang, naihaw rin kahit walang ihawan.
Yun.
Yan, kunting in-in pa. Ayusin mo lang yung baga kunti. Usog mo sa ilalim. Ipon-ipunin mo yung mga kuan para karoon ng baga ba.
Ayan.
Yan, para mapausukan. Huwag mo igigatong masyado. Bungad-bungad lang, mag-apoy.
Matupok yan.
Yan.
Ayan.
Yan o. Yan po, mamaya po, abangan po natin ang pagluto nito at para po makakain kami mamaya pagkatapos po natin ito ng maihaw.
Napalitan mo yung ulo na yung ulo niya. Ay kakain na. Iyak. Iyak. Isa. Ito malaki.
Yan, ito na lang. Biglayin mo na lang.
Malaki. Init.
Yan, biglayin mo lang.
Init ba? <laughs> Bigay, bigay.
Yan o, yan o. Kahoy, kahoy, yan. Yung sandok ko kanina. Yan. Higit na mo na, yan. Lalayan mo na lang. Para maputol.
Yan po. Oh.
Yun o, lutong-luto na. Ayan.
Yan.
Kaya na po ang kasunod niyan. Ayun o.
Napakasarap yan.
Woo.
Inihaw.
Ayan na.
Kain na po tayo.
Set up na lang.
So, yun, yun po. Gagawa tayo ng sausawan ng ating inihaw na tilapia. Yung toyo lang po, tsaka kunting suka. Tapos kunting suka kasi po wala po kaming kalamansi na bili kanina, tsaka sibuyas. Pero pwede na po ito.
Yan.
Yan. Pwede na itong sausawan.
Tapos,
Yan po.
ayan o. So kasunod nito ay prepare na.
Prepare na.
Ayan o. Uh,
Ilalatag na natin yung ating inihaw na tilapia.
ayan. Abangan po ninyo.
Abangan po.
Ayun. Okay.
So yun po. Uh, bago po tayo magsimula sa pagkain, tayo po ay magpe-pray muna. Papasalamat po. So, Lord, thank you po sa pang-araw-araw namin mga binibigay niyo mga biyaya sa amin. At i-bless niyo po ang aming pamilya sa Pilipinas at sa ating po mga viewers. Uh, i-bless niyo din po sa araw-araw. Thank you po sa inyo at um, kami po ay binibiyayaan niyo lagi ng ganito na masarap na tilapia, pagkain na sariwang-sariwa. So, yun po. Thank you po. Amen. Amen.
Ayan po mga kadudoy, ay tayo ay mag-kurot chairs muna. Kurot muna ang isang kurot. Uh, pinapapractice po natin sa eh, PEPOY po ng pag-pray para po sa susunod ay ano na po siya. Down. Po.
Yes po, kain po tayo mga kadudoy. Ayan o. Sarap nga. Ha. Mm, kuha na. Bakin mo na. Ang dami sa plato mo. Laki naman. Ganun talaga. Malaki yung huli. Akin na itong natin, para hindi na tayo balik. Ay, grabe to. Nagkakatas talaga sa kwan. Hmm? Ay, grabe pagka tilapia ito. Oh.
Mm, sulit.
Ay, grabe oh. Magandang pagkaihaw nito, in-in.
Kain po tayo.
Ay. Ito mga kadudoy, thank you so much pa rin po sa inyong pag-subaybay po sa ating mga video, sa ating mga nai-upload. Sana po hindi kayo magsawa na manood po sa ating mga na-upload na video. Ano po itong mga sariwa natin kwan na pangulam. Kung hindi po po natin maubos, pwede pa po natin uwian. Uh, manamit-namit po yung ating mga tilapia.
Taba. Kain po tayo. Mm.
Kami po ay walang rekado, kaya hindi po kami nakapagluto ng ibang tahi. Susunod na lang po ulit. Chinese New Year, wala pong sako pa po ng Chinese New Year sa isang linggo na ito, kaya sarado, mga palengke.
Sarado pa po yung mga ano, palengke dito. Busy pa po sila.
Akala ko ay bukas na. Ang dinaanan po namin ay wala pa silang tinda. Kaya sabi ko mag-ihaw-ihaw na lang muna tayo. Babawi na lang po tayo sa susunod pag meron po tayo mga makikita mga rekado na pwede na po natin na uh, gamitin sa ating pong mga pagluluto. Yung mga kaibigan po natin Gupings dyan, kanya-kanya muna tayo kasi lahat tayo ay busy.
Shout out po sa inyo.
May kanya-kanya tayong mga ginagawa. Kaya susunod po, sama-sama na lang ulit.
Po sa ating mga kababayan dyan sa sa Mandapalok ng mundo. Shout out po sa inyo. Saka po sa ating ay, mga kababayan sa Pilipinas. Shout out, shout out po sa inyo lahat.
Saan mang lugar mo, i-shoutout mo doon para i-subscribe ko nila.
Sa taga Lobo, Batangas po, saka sa buong Batangas. Shout out po sa inyo lahat.
Marami po tayong mga viewers and subscribers po diyan, lalo na po sa Laguna.
Ah. Sarap po yung ating ulam ngayon. Ating sariwang-sariwa. Inihaw.
Huli ay ihaw agad.
Mm-hmm. Ito ay ihaw.
Ito po si PEPOY, hindi pa ito marunong maghagis, hindi marunong maglangoy. Iwan ko anong gagawin natin dito.
<clears throat> Ako eh, kasama lang nilang magbitbit. Pwede ako taga-bitbit lang, saka tagaluto. Pwede rin, taga-saing lang.
Sabihin ng viewers, saing na ng saing alam nun. Aray ko.
Naghagis ako kanina, pipi. Hindi, hindi bumilog. Hindi marunong.
Ayos lang yan, pagtingnan din sa katagalan. Ako hindi naman talaga ako nangingisda sa Pilipinas. Ang isda ko doon, kuryente, bingwit. Hindi man talaga ako nagdadala.
Doon ako nang isa sa ano, sa palengke.
Pero sa katagalan, sa awa naman ng dala, nabilog naman minsan.
Mabilis.
Pero may otso pa rin. Ang masarap dito ah.
Hmm.
Ang bilis mo kumain ah. Gutom na na.
Gutom?
Grabe.
Gutom eh.
Saan lang. Ayan, tapos ka na agad. Magpakapaka na lang.
Dapat na tayo ng ating inihaw.
Ako, meron pang kanin. Nabaw ko sa tuyo eh.
Sariwa po itong isda ito. Kaya masarap yung ulam. Pahuli namin, diretso ihaw agad.
Madalang naman sasakyan ngayon. Puro sila sa busy.
Busy sila. Ano, paglaan natin dun eh. Walang kasi nung madaan.
Ayan po mga kanudoy, at ako'y mabagal kumain. Tapos na po si PEPOY. Paalam na po tayo sa inyo. At eh, sana po abangan nyo yung mga kasunod natin na mga pangingisda. Kung sino man yung ating mga kasama. At eh, sana din po kayo magsawa. Sana makahuli tayo ng kakaibang mga isda kasi yan ang namimiss natin dito sa ilog. Yung mga kakaiba, kahit mga hito sana. Pero hindi pa tayo binayaan nun, kaya nagtiyaga muna tayo sa tilapia. Kaya mga kanudoy, eh, salamat sa inyo at eh, God bless po sa lahat-lahat. Bye po.